Labing dalawang kahulugan ng pagkain sa panaginip. Una, nakakita ka ng maraming pagkain sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng kasaganaan at kaligayahan. Ito rin ay nagpapahiwatig na maraming biyaya ang darating sa iyong buhay. Pangalawa, kumakain ka ng maraming pagkain sa panaginip. Ito ay nangangahulugan na ikaw ay nasa mabuting kalusugan at malayo sa sakit. Pangatlo, bumili ka ng pagkain sa panaginip. Ito ay nangangahulugan na ikaw ay isang taong bukas palad at mabuti sa iyong kapwa. Pang-apat, ang pagluto ng pagkain sa panaginip. Ito ay nangangahulugan na makakamit mo ang iyong mga pangarap sa buhay. Panglima, humihingi ka ng pagkain sa panaginip. Ito ay nangangahulugan na kailangan mo ng tulong at gabay. Pang-anim, binigyan ka ng pagkain sa panaginip. Ito ay nangangahulugan na may paparating na swerte at biyaya sa iyo. Pangpito, bulok na pagkain sa panaginip. Ito ay nangangahulugan na may paparating na problema sa iyong buhay, kaya mag-pray ka lang palagi. Pangwalo, maalat na pagkain sa panaginip. Ito ay nangangahulugan na ikaw ay madaling mainis at masaktan. Pangsyam, matamis na pagkain sa panaginip. Ito ay nangangahulugan na malambot ang iyong puso. Pangsampu, matabang na pagkain sa panaginip. Ito ay nangangahulugan na kontento ka sa kung anong meron ka ngayon. Panglabing isa, kung matakaw ka sa pagkain sa panaginip, ito ay nangangahulugan na kahit sinisiraan ka ng ibang tao, hindi ka nagpapaapekto sa kanila. Panglabing dalawa, itinapon mo ang pagkain sa panaginip. Ito ay nangangahulugan na ikaw ay nakamove on na sa mga masasakit na karanasan sa iyong buhay. So yun lang po mga kaibigan. So please do subscribe and hit the notification bell para ma-update po kayo sa susunod na mga videos. Maraming salamat.